Nadulas nga ako doon nung birthday ni Gailan. Nasugat ng tuhod ko. Ayan mga guys, ang life ko dito sa amin. Habang ako'y nagpapahinga, ito ang gagawin ko. Ayan, at ako'y lubat na mga guys. Huwag niyo kalimutan like, comment, and share mga guys. At thank you, thank you sa inyong lahat sa suporta na binigay niyo sa akin ito. Thank you for watching. Ayan. Ayan mga guys. At ako'y maglalaba na. At habang ako'y maglalaba mga guys, at lalamanan ko muna yung aking sikmura. At nakakapagod mga guys habang maglalaba.
At ito, ilalabas ko na yung aking labahan. Thank you for watching. Happy life lang mga guys, kahit nandito tayo sa internal garden. Happy life. Bye.